Okay, good morning mga karanger. Estero de Profesor tayo ulit dito. Oh, ngayon sa araw ng Biyernes. Okay, so yan. Ito ngayon titirahin natin. Pero lapag muna tayo intro. Okay, so itong area na to ang titirahin natin. O, paliko na to, papuntang Ilog Pasig, no. Ayan. So ito. At yung ibang tropa natin nandun. Ayan. Ayan, itong sa likuran ko. Tira natin para lumiwanag na ang buhay. Ayan, so itong uh, puno na to, tabasin natin to. Mga sanga nito, no. Kasi nakasagabal yan sa tubig. Sa estero. Yan. Yan yung ano, ilog natin na tuyo, no? Kaya hindi talaga natin matira yung ano na yan, mga talahib na yan, no? So hintayin natin magkaroon ng tubig to. Ah, baka next week eh mag maaga yung ano, ah, high tide, no? Kasi ngayon low tide talaga ang umaga ngayon, kaya hindi tayo makabira. Ayan, so sa gabi lang yata ito nagkakatubig. Dahil yan, oh. Ayan, tubig yan dito sa gabi. Pero sa araw, wala. Pero next week, baka sakaling araw naman yung may tubig. Okay, update ko na lang kayo sa iba pang kaganapan.
Oh my God! Wow!
Okay, so yung mga karanger, at nakapulot tayo ng taga-kamera, no. So yun, at nakikita nyo akong gumagawa. Kasi minsan hindi nyo talaga ako makikita ang gumagawa kasi uh, hindi man pwedeng hawakan ko yung cellphone ko habang nagtatrabaho. So yung mga video na pinapakita ko sa inyo is uh, gawa rin natin yan, no? Pero hindi nyo nga ako nakikita na actual na nagtatrabaho talaga, no. So pero nagtatrabaho talaga tayo mga karanger, no. So minsan nga lang talaga eh, wala tayong tagahawak ng ating cellphone. So kaya yon, ah, hindi niyo ako nakikita. Okay, so tuloy-tuloy lang tayo sa panonood mga karanger para sa ating ah, kalinisan sa ating kailugan, no. So ginawa namin to dahil para din po ito kasi sa ano, sa Battle of the uh, Manila Bay, no? Para magiging malinis ang Manila Bay. So dito pa lang sa mga kaesterohan, so nililinis na po namin at nang hindi na makarating sa karagatan, no? So kasi pag nakarating lang ng karagatan is uh, maepektuhan po ang ating karagatan sa, dahil sa basura. So kaya kami ay tuloy-tuloy ng paglilinis ng mga estero at kami ay inaabangan namin ang mga basura na kung may basura man, no? So hindi lang po sa pagtitrim ng mga puno ang ginagawa namin, uh, paglilinis din po ng pina, uh, mga estero talaga. So yon, para naman po ay lubusan nating matulungan ang ating kalikasan. So tulungan nyo rin po kami na mag-like and share ng ating mga video. Uh, mag-subscribe na rin po kayo kung gusto nyo, para naman po makikita rin po ng ibang mga tao, no, sa kanilang screen pag na-share nyo sa inyong mga kaibigan, kamag-anak nyo man, no. So makikita nyo, so maano din po nila yon, maiisip na napakaganda pala ng ilog pagka walang basura. So yun, at tayo naman ay tuloy-tuloy lang sa paglilinis, no. So nandito lang kami, hindi kami <clears throat> susuko sa mga laban ng kalinisan sa ilugan, kailugan at syempre uh, sa kalikasan na rin po, mapangalaga tayo, no? So nitrim lang talaga namin tong puno na to nang dahil sa ito po ay napakalaking sagabal po sa uh, pagdaloy ng tubig sa ating mga estero. Okay, so maraming salamat at tuloy lang po tayo. So mahaba-haba yung video natin ngayon, no? So ginaganahan tayo, kaya yan.
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
Okay, so yun mga ka-ranger, kung nakikita nyo, uh, yung inaapakan natin dyan is kumunoy na yan. So uh, wala kasing tubig ngayon kaya nakaapak tayo dyan. At kung sakali naman may tubig yan, so nakabangka tayo niyan. At syempre nandyan na kasi yung ano, yung ano ng mga puno, no, sanga, kaya tayo ay nitrim natin yan. So lumusob tayo at nag ano tayo ng mga sanga na pwede nating pagpatungan para lang ma-trim natin yung mga puno, no, no na nasa mismong ilog na.
Tubig yan.
So makikita nyo kasi walang il, walang tubig dahil yung tagtuyo po ngayon, no. So baka next week, so magiging ano na, no, may tubig na. Okay, so yun yung tropa natin na nagbibideo at yung isa, uh, si Blas Antonino kanina, yun, hindi siya nagpakita. Yun, uh, tropa natin to. Siya ngayon ang nagbibideo sa atin.
Ayan mga ka-ranger, tanaw na natin yung kabila. Sa kabilang dulo na tayo. Talahib na lang problema natin. Wow, ang lawak.
Okay, so yung mga karanger, at uh, pinagsalita nga natin yung ano natin, cameraman, no. Okay, so yun. Yung mga tinabas namin yan mga karanger, so hindi po namin yan pababayaan na ng ganyan. So pagka nagkaroon po ng tubig, yun po ay nasa ano kami, sa aming mga balsa, at ikakarga po namin yan pagka mataas yung tubig, no. So madali nang hilain yan dahil alam mo naman, tinadtad natin ng todo, no. Yan, para magaan siyang hilain pagka may tubig na, at madali nating iangat sa balsa, no. Tapos dadalhin namin ngayon doon sa may pinagpaparkingan namin at doon namin yan iaahon, no. So para magiging malinis talaga yung mga tinabas namin. Kasi hindi mo po pwedeng igilid-gilid mo muna agad yan dyan kasi tatambak lang yan sa gilid at saka mahirap na abutin pag nagbabalsa kami. At saka wala kaming mapag-anuhan dyan sa labas ng pader dahil may mga barbed wire pa yan. So hindi namin mailabas. Okay, so sana mga karanger kung pwede lang taniman ng palay ito. So napakaganda siguro ang palay nito, no, pag tinaniman mataba ang lupa, no, yun, ang linis-linis pa. Pagka naalis na yung mga talahib at mga water hyacinth, no. So water hyacinth is kukunti na lang talaga, mga gilid-gilid na lang. So yung pinakamarami dito ngayon is yung mga talahib, no. No, kung pwede lang anuhan din ng kalabaw, pwede mataba sana kalabaw, kaya lang di pwede malalim. At sarap din sana ang taniman ng palay kung pwede. Yan, napakataba ng lupa.
At syempre, kompleto na ng fertilizer yan. <laughs> Kung pwede lang sanang lumusob dyan, madali sana magtanggal ng mga ano.
Wag. Wag.
Mong subukan, masisira ang buhay mo.
Yan mga ka-ranger, yung ating kasamang si Gener Arcade T V. Nasa ibabaw ng ano yan, putik. Kamag-anak pala nito si Nardong Putik, eh, tumutulay sa putik. Sa kabilang banda naman si kasamang Dindo. Nanabas ng talahib. Ayan si kasamang Dindo. Malabo. Ayan. Baka lumusot ka sa putik. Lamunin ka ng buo yan. Lamunin ka ng buo ng putik.
Huwag naman. Sira naman sila.
Yan na mga ka-ranger, ang estero de tangke. Malapit tayo dito sa dulo. Kabila na yan, Unilever na. Tubig na lang ang kulang para magtagumpay. Kaso madamot yung tubig. Ayaw tayong bigyan ng tubig.
Okay, update mga karanger. Tara, so pakita na natin agad. Huwag na natin patagalin. Ayan, ayan na. Okay na. At kita na lahat oh. Ayan. So pag mahaba, mataas yung tubig mga karanger, at saka natin maalis yung mga binagsak natin na sanga ng kahoy. Sige, sige na, tara na, doon na tayo. Ayan, una ka. Para lami-lami. Ayan. Okay, so malinis na to ditong dulo na to mga karanger. So pag naalis na natin tong talahib na to, yung dulo naman na papuntang tulay, yun naman yung tirahin natin. No, kasi uh, ano rin to, ganito din yun, magubat din. Ay, nahirapan din yung tubig dumaloy at sumasabit lang yung mga ano, Basura na dapat maipon sa isang trap. Okay. So yun yung video natin natin. Ating araw ng Biyernes mga ka- Oo nga pala, nung twenty, sa twenty-six pala, sorry.
Ano yung putik dyan, kuya?
Ayan.
Lulubog?
Ah?
Lulubog?
Hindi naman masyado dito.
Hindi, dito sa parting water lily.
Oo.
Oh, lulubog. Lulubog.
Lulubog.
Diyan sana kami kukuha ng water lily. Para hindi na magbangka.
Eh walang mabangkaan. Kami nga hindi nga kami maka-operate nito dahil walang tubig eh. Hindi natin makuha.
Ubus na kami yun. Laki na na hati namin doon. Hindi na mahatak-hatak.
Hindi, yung plano ko nga, may mga kawayan doon. Ipatong yung kawayan dyan para maapakan.
Pwede.
Pwede.
Pwede. Yung ano nyo.
Yun yung tinutungtungan namin.
Yan, yung kahoy na yun, tinutungtungan niyo.
Pwede yan.
Pwede yan. Kahit manguha kayo ng mga sanga-sanga dito eh.
Para maapakan lang, matigas-tigas.
Mm. Oo.
Wala kasi maanuhan doon, maikutan gawa ng lu, ano, buro.
Burak na lahat yan.
Mangyari niya, mamayang tanghali ka pa makakuha niyan.
Baka hapon. Eh kami nga, tinira muna namin yung mga gilid-gilid kasi hindi rin kami maka-operate dyan.
Hindi pa ganun. Hmm.
Kung naka-operate lang, wow, tapos na to sana eh.
Yan ang problema rito eh.
Pero,
Kaya minsan pinupull out kami. Gawa ng nangyari, baba ng tubig.
hmm. Okay, so mga ka-ranger, lumabas na nga tayo dun sa area kung saan tayo naglilinis, no. So ito yung kakampi natin ngayon. Yan. Yan yung kakampi natin ngayon, no? X R M one two five. Yan. So available pa rin yung sticker natin na to. Yan yung sa gitna, yung sticker natin mismo. Okay, so yun. Maraming salamat mga ka-ranger sa walang sawang pagsuporta, no. So tuloy-tuloy lang tayo. Like and share and subscribe na rin po. Lapag tayo ng malupitang outro natin.